Babe! Babe! Bakit ang lapad mo ngayon? Hindi ka naman ganyan dati. Sabi ng puno, umayos ka, hindi ko gusto ang tabas ng dila mo ngayon. Alam niyo ba ang dahilan kung bakit lumalapad, lumalapad ng ganyan kalapad ang mga puno? Pero itong mga hindi puno ay laging sexy. Sana all sexy. Ang mga puno ay lumalapad hanggang gusto nila dahil meron silang radial growth. Pa-radial, radial ka pa, secondary growth lang yun. Pwede silang lumapad hanggang gusto nila. Sana all na lang talaga. Pero tandaan, nakadepende pa rin yun sa species and environmental factor. Eh paano naman nangyayari yung secondary growth na yan? Or increase in diameter. Ang lateral meristem ang responsable sa paglapad ng puno. Kailangan talagang ulit-ulitin na malapad ka. Ano naman yung halimbawa ng lateral meristem? Vascular cambium. Ang mga tunay na puno ay mayroong vascular cambium at ito ang dahilan kung bakit meron silang secondary growth. Yung vascular cambium ay nasa pagitan ng xylem at phloem, producing secondary xylem inside and secondary phloem outside of the vascular cambium. Imagine, loob at labas ng cambium lumalapad, lalapad ka talaga niyan. Sa paglipas ng panahon, nagpo-produce ng secondary xylem at secondary phloem ang cambium. Lumilipas ang panahon. Noel Cabahug, ikaw ba yon? Kaya yung mga monocot, damo, grasses, halimbawa, hindi sila lumalapad hanggang gusto nila dahil wala silang vascular cambium. Hindi ka ako dun. Huwag kang mag-alala, babe. Kahit malapad ka na, mahal na mahal pa rin kita. Ano naman yung cork cambium? Ilagay sa comment section. At kung nagustuhan mo ko sa yung video, i-follow mo ko dahil nakakaganda ng buhay ang may alam.